Mga boss, oh, ang lalaking ayungin. Ayan, mga boss, oh, naglulundagan. Tatlong Gloria. Tatlong Arroyo.
Ang laki.
Laki, no? Dalawa. Ano naman to? Nakakachempo. May sumalpok na naman eh. Mga boss, good morning. Ano tayo ngayon, magdadala. Ayan, oh. Inagahan ko, tama-tama, wala pang mga naliligo. Testing sana makabili sila ng pang-ulam. Ito, mga boss. Ayan, tingnan niyo, boss, oh. Wala pang naliligo. Umagang umaga pa. Tama-tama. Makabili sila ng pang-ulam. Yan po, mga boss. Maagang maaga pa. Kung gusto niyo po sa mga ganitong adventure, patuloy lang po kayo manood dito sa aking channel. Tamang-tama sa inyo ito. Mga fishing at pandadala. Ayan po, ginawa nilang mini pool, oh. Siguro kahapon yan, yung mga naligo. Yung ginawa, pinalibutan ng mga bato. Kasi ito ginawa ko ng patungan, no, na siguro pinatungan ng water jug. Eh, wala pa po naliligo, maaga pa eh. Baka sakali tayo makakuha ng pang-ulam. Good morning po sa inyo. At shout out doon sa mga bago ko pong ano, subscriber nga pala. Meron po tayo nadagdag ngayong araw, Kahapon pala, kahapon may nadagdag po tayong lima na subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po patuloy kayo mag-enjoy sa aking video. At patuloy ko rin pong i-improve. Kung may suggestion po kayo sa videos ko para mapaganda lalo, paki ano na lang po, sa comment section lang po. At babasahin ko po yan. Unang hagis po ay wala. Ito po, pangalawang hagis. Ano po ito, ginawang pool, no? <laughs> Pambata siguro. Siguro may naligo kahapon na may mga kasamang bata. Ngayon, pinalibot yung mga bato. Wala pa rin. Mukhang holiday din ng mga isda. Yun, meron gurami. Ano po, tumitiha-tihaya na. Yun, lumundag pa. Ayan, gurami, mga boss. Ito. Ang gurami, mga boss. Alpasan natin.
Kahuli po na tayo ngayon ng tilapia maliit at saka malalaking ayungin. Ayan, mga boss, oh. Ang lalaking ayungin, oh. Boss, oh, ang laki. Ang laking ayungin. Ang mga boss, oh, ang lalaking ayungin. Sana wag lumusot sa ating lalagyan. Ito, isa pa. Ito, dalawa, oh. Sa isang good size na tilapia.
Anong isda yan?
Ayungin saka tilapia.
Tilapia.
Maliit isa.
Maliliit na ito. Magkano dito yan ganyan?
Ha?
Wala.
Kapag papagawa, nasa 4,000.
Apat.
Ang lalaki na ayungin niyo. Yan yung kulay puti.
Ganyan din ako eh, sa ano. <clears throat> Pantilapia na ano.
Oo. Sa akin dadala?
Sa dagat.
Ah, sa dagat?
Delpan Bridge.
Ha?
Manila. Hindi napupunit yung tingga, yung tali ng tingga.
Ano naman yun? Nylon?
Nylon?
Oo, nylon yun.
Yung sa akin, nabili namin, ano eh. Kaya na ano eh. Puputol eh.
Nylon to, yung ano nga, yung number 72, yung pamo.
Puputol tayo ng tingga eh.
Oh, iba to. Iba kasi lubid lang ikinakabit eh.
Nakabili kami sa Ilaya. Pag umaano siya, kumikisi sa bato, putol agad.
Di pa ako ganun marunong maghagis eh. Kaya titignan ko yung hagis mo eh.
<laughs> Madali lang naman eh, kailangan
Kasi sa akin, hindi bumibilog eh.
may ano eh, yung may sayaw ng katawan. Pag nakuha mo na yung lambot ng <laughs> paghagis eh. Ayun. Mayroon pala.
Okay.
Arroyo.
Malaki yung dala ko eh.
Ah, malaki.
Oo, 8 feet yung taas eh.
Ah.
2,000 lang kukuha namin. Sa
Ay, baka yung gawang ano, yung machine, hindi yung mano-manong hobby.
Siguro.
Mahal kasi pagka yung mano-manong hobby eh. Saka nako-customize eh. Yung kung anong gusto mong tamsi, kung anong gusto mong butas.
Wala sa akin.
Saka kung anong gusto mong bigat. Ito kasi 5 kilo to eh.
2 kilo yung tingga.
Oo. Ang laking bato ba?
Ay, buhatin yung bato.
<laughs> Go! Lusong na! Ito, pangatay ayungin! Oo, oh, ayan oh. Oh, lumabo nga.
Minsan dito malalaki rin tilapia.
Oh, may malalaki, nakakahuli din dito mga plapla. Lumabo ng konti. Oh, lumabo nga ng konti. Konti lang naman, pero kita pa rin niya pag nanisid ka. Ha? Baka. Baka marami naliligo na nga doon.
Ano mamaya yun?
<laughs> Wala lumamaya yan. Pag talagang tumirik na ang araw niyan eh.
Wala akong tayong cellphone. Hindi ko nga alam eh.
Good size. Oops. 2, 4, 6, 6 na. Okay na mga boss. Makakadali na tayo ng pangulam, nakakautay-utay na. Ayan mga boss, oh, yun po yung ginagamit na pagka nilalagyan ng tent, ng tolda, pagka nagpipiknik dito. May maaga pa po eh, kaya wala pang nalusong. Ngayon po kasi Biyernes eh. Pero marami ding maliligo pa rin yan. Kahapon kasi Huwebes, ang dami. May holiday. Maaga pa lang po. Ayan po, oh, marami mga pinaglagyan ng tent, ng tolda nila. May update ko po kayo pag may nahuli ulit, mga boss. Mga boss, may mga, ayan po, may maliliit. Ayan, nagkakaribok. Tatlo. Pero mga good size na po mga boss. Ayan.
Lumabo ang aking cam. Ah, sinag ng araw pala. Against the light. Nakahuli mga boss, tatlong Gloria. Ba't kalaki?
Eh, sa akin na lang siguro maliit yan.
Ha?
Ang dalawang maliit.
Sige.
Dapat mo ako, makakabalo.
Huwag kang lalagyan. Eh, meron pa ako dyan, isang maliit yan. Huwag kang lalagyan mo. Makakarami ka dyan. Ay mga boss, oh, nakahuli tatlo.
Wow.
Gloria.
Kasi ito yung klaba. Diyan nga marami na yan. May balong pati dyan.
Iuulam mo ba? Baka paglaruan mo lang ha.
Iprito ko.
Yun. Yun, gusto ko yan, oh. Ngayon. Ilan na yan? O, yan pa.
Ihaw.
Iihaw mo? <laughs> Ayan. Mamaya, makakahuli pa tayo dyan. Ayan mga boss, oh, naglulundagan. Tatlong Gloria. Tatlong arroyo.
Kung nakahuli ka ng plapla dyan eh.
Makakahuli ng plapla? Oo naman. Makakahuli tayo dyan.
Ang ganda kasi ng dala mo na yan.
Oo.
Sino nagawa na yan? Ikaw yan?
Oo.
Maganda ka pala magawa. May dala akong buong pabilog yan. Kaso sira nga lang.
Ba't sira?
Papaayos ko pa yan.
Hindi mo kayang ayusin?
Hindi mo ako marunong mag-ayos.
Ah, hindi ka ba marunong mag-ayos? Madali lang yun.
Marunong ako mag-ayos pero hindi ako marunong mag-ayos.
Madali lang yung mag-ayos. Walang mapaglagyan. Ah, dito, dito, dito. Yan. Yan, para buhay ang ating isda.
Lagyan ko ng tubig.
Lalagyan mo rin tubig. <laughs>
Dati, ano, uso bangus dito na nakawala yung sa aquarium.
Oo.
What? Ano,
Sa fish pan, no, nakawala yon.
mga ilan na wala na.
Dahil nakahuli bangus eh, ano. Pag bahaan, basta,
Kayo, nagos lang yung iba pag
basta pagkatapos ng baha, asahan mo may ano yan.
minsan tilapia. Minsan iba. Ibang baka maliliit daw niya yun. Ano yung anak nanay, ang anak ko.
Hindi, yung may antipara kay paggawa ka nung ano, tigsal, yung pana.
Ay, yung tigsan.
Oo.
Hindi mo sa papa marunong.
Hindi marunong. Sabi mo sa papa mo, pa marunong ka daw, sabi ni Kuya Amang eh. Gawa mo ako ng ano, tigsal.
Pero pag plapla na huli mo, putol yung pamiwas mo.
Ay, kailangan matibay ang pamiwas. Para pag makahuli ng plapla eh.
Eh, si Papa, hindi manghuli yun. Manghuli sa kanya. Kaya, nakahuli nga yun sa plapla.
Papa mo?
Sa kanya. Ano ba yung kawayan na ano, internet yan.
Ah, oo. Wala tayong malalaking isda nagsuswimming. No? Ha?
Maganda sa dagat yung puro bangus.
Hmm. Baka dumayo ng swimming, ano? Wala yung malalaking isda eh.
May nagbabako kasi sa dulo ya.
May nagbabako.
Baka naman magsuba.
Hindi pa rin tapos yung nagbabako. Yung bahaan, sawa ako dyan eh, sa gurame.
Anong ginawa luto niyo doon sa ground?
Paksiw lang. Saka prito.
Dami nun, no?
Ang dami, isang timba yung <laughs> huli ko. Ano?
Hindi mo maubos yan ba? Paksiw nga, ang dami nun.
Ang tagal doon sa rep ko eh. Inuutay-utay. Hanggang sa nagsawa nga eh.
Okay nga lang yung maghuli. Huwag lang magnakaw.
Oo, tama yun. Di ba limang bakaw ng ano, wag lang magnakaw, ano.
Ay, ano kulagayan eh.
Vlogger daw kayo.
Hmm?
Vlogger daw kayo.
Hmm. Nanonood ka ba ng... Panoorin mo yung vlog ko. I-type mo, Boss Amang TV.
Nakita nga kita kasama mo si Tito T.
Ah, oo. Napanood mo.
Sa FB. Hindi mayaman kayo yan.
Bondol. Hindi basta vlogger eh, mayaman na oh.
Hindi basta mayaman pag vlogger na yan.
Hmm.
Abo, nakahuli na naman ako.
Nahuli yun, ano.
Buti yung ano, yung ibon nakakahuli siya. Ang laki ah.
Oh. <laughs> Padali tayo.
Abo, ang laki eh.
Laki no. Dalawa.
Nice.
Ito, sayang to. Ano, plat.
Isa gapalad no. Oh. Dali mo na yung maliliit. Nakahuli na ng malaki. Oh. Pang-ihaw na yung nahuli. Jackpot. Dapat pampaksiw lang eh. Pang-ihaw na to, no?
May ayungin nga, ano, ang laki na.
Hmm. Paborito ko ayungin eh. Tamo din, nakaulam ka na. Paikot-ikot na lang dito isda, yun oh.
Kasi po ako dyan, tatlo, ganyan din kalalaki. Isa mangilo, tapos dalawang arroyo, lakad. Siguro may prito.
Oo.
Ang isa, talagang <laughs> anong gagawin na angat ko eh.
<laughs> Pag arroyo, hindi lumaban na yan oh.
Talimbayan eh. Oo, eh, nandun pa ako sa gitna. Ako pa yung sa gitna, takbo ko.
Eh, meron na naman.
Oo.
Meron na naman to.
Oo.
Nakakachempo.
Hmm. Sa gitna.
May sumalpok na naman eh. Dalawang bunggo eh.
Ayan. Sa gitna, wala todo dyan.
Yun. Sumalpok na naman. Malaki na naman to.
Sa gitna isda. Ayan, dito po ako.
Ayun, ang laki.
<laughs>
Ang laki na naman ako. Ang sarap talaga na
Ba parehas.
Na, isda.
Ang laki, dalawa ng plastic ayan. Oo. Mga plastic. Plastic. Pang uwi.
Pang ulam.
Wala, pang-ihaw.
Pang ihaw. Tama-tama yung mga picnic-picnic.
Oo. May bilag na nga akong dalawang malaki.
<laughs>
Nasa freezer eh. Reserve na ako eh, para bukas eh.
Hindi pa man din kami nakasama sa swimming ngayon. May swimming kami, may hay eh. Ay sikip na sa sasakyan, kaya tinamad na rin ako eh.
Ang laki.
Ah, dito na lang din kami. Ganun din eh.
Oo.
Wala na.
Talaga ni Kuya.
Paikot-ikot na lang dyan na isda. Doon umalis ako, may naninisid eh.
Dito talaga.
Yung nasa din.
Ito yun, ang daming huli, oh. Wala naman pang huli. <laughs> Ito.
Eh.
Ayun oh. <laughs>
Ang paborito niya din.
Saan huli yun? Diyan sa dagat.
No, dito. <laughs> Nakabuntot lang lagi sa akin yan eh.
Ang gilitan mo kaya no?
Oo, pang delay siya to eh.
Huli din naman kahit malaki. Sila matatapak ano eh.
Tapos uwi na.
Mga boss, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli po na bigyan tayo ng lakas ay patuloy po tayong gagawa ng mga videos. Maraming maraming salamat po hanggang sa susunod po na pagkakataon. Pasensya na po mga boss, hindi pa po kasi ako nag-aalmusal eh. Medyo nakakaramdam na po ako ng gutom. Kaya hanggang sa muli po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you po.